I am a Batangueña. Of course, dini sa amin sa Batangas ay sadyang napakatulin ng panahon. Ay yun hong mga kachismisan ko noon, ay ako na ho ang ichinichismis ngayon. I am a Batangueña. Of course, andini ho sa amin sa Batangas ang mga matutulungin. Dahil dini ho sa amin sa Batangas, ay dispiras pala ang hunang handaan, ay andyan na ang mga kahanggan, kaya ikay huwag maghahanda ng kakaunti at kulang pa sa manunulungan. I am a Batangueña. Of course, dini ho sa amin sa Batangas ang lugar ng matatapang. Ay di nila ang ho kayo makakakita ng mga magbabaray kahit ang araw ay tirik na tirik. Bago kapag nangalasing ay kung sino pa hong walang ambag ay siya pa hong may ganang manapak. I am a Batangueña. Of course, dini ho sa lugar namin ay baligtad. Dahil dini ho sa amin, ang nagsisigawan ay naghuhuntahan at ang magkakagalit ay hindi nag-iimikan. I am a Batangueña. Of course, andini ho sa lugar namin sa Batangas ang mga maliligalig. Kaya ikay huwag magsasampay ng iyong nilabhan sa kainitan, ay pihong magpapausok ang intera mong kahanggan.